Sa iba pang balita, D S W D Field Office two aktibong nakilahok sa pagdiriwang ng National Disaster Resilience Month twenty twenty-five. Nagbabalik si Idol Shobi Gagarin.
Aktibong nakilahok ang Department of Social Welfare and Development Field Office two sa kampanya para sa kahandaan at katatagan sa gitna ng sakuna bilang pakikiisa sa National Disaster Resilience Month ngayong Hulyo.
Nagsagawa ng maikling talakayan ang Disaster Response Management Division o D R M D ng D S W D Field Office two upang muling paalalahanan ng mga empleyado tungkol sa kahalagahan ng pagiging handa at matatag sa oras ng kalamidad. Bago ito, nakibahagi ang ahensya sa Community-Driven Fun Run na inorganisa ng Office of the Civil Defense Region two. Lumahok dito ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan, mga lokal na opisyal at mga estudyante bilang suporta sa layuning mapalakas ang disaster resilience sa rehiyon. Ang National Disaster Resilience Month ay taunang ipinagdiriwang tuwing Hulyo upang mapalalim ang kaalaman at kamalayan ng publiko sa kahalagahan ng kahandaan sa harap ng anumang sakuna o krisis.
Para sa I F M News, ako si Idol Shobi Gagarin. Idol!
I F M News.